Everyone, ayan, nandito po kami sa lighthouse. At magluluto kami ng pansit. Dadalhin sa ano, ribbon cutting kay Ingkit. Kaso walang tubig. Hiwa muna kami ng gulay.
Ito ba ang request ang Bicol? Ito ba? Ano? Ang request ang, ay, balat ang balat?
Sige, basta mabalat.
Ito kasi sa amin sa Ilocano.
Ilocano ka pala?
Oo.
Saan ka sila? Saan ka?
Sa La Union. Ha?
Tapos, paano ka napunta dito?
Kasi ang mga boss ko dito kasi, ang asawa niya taga, ang tito ko. Ako kasi isang yaya ako.
Yaya ka ng Anak ng boss mo?
bata. Oo. Pwede na yan. Lahat na.
Marunong din ako mag-Ilocano. Tumira ako sa Ilocos.
Norte, Sur.
So,
Oh, ano, alam mo bang Ilocano?
Ay, alam ko lahat yan. <laughs> Hindi mo ko pwedeng ibenta.
Ay, Ilocano ka.
Ay, hindi pure, pero marunong ako mag-Ilocano. Kasi ano, Rhoda.
Anya nagan mo, te?
Nabayag ako jay, 10 years na ko jay.
Nabayag mo gaya mo. Adayo mo gaya mo. Adayo.
<laughs> Ito lang ginagawa ko ang makikita niyo.
Adayo, Ilocos Sur. Kasi kami nga may apapan ti Baguio, ayam mi. Ammom di Bauang, anti?
Wen.
Wen, jay ayam mi, tapos sakay ka man ti bus.
Tapos?
Tapos, kuna, papan ti Baguio. Pwede manen, no asir ka jay lugar mo asir tricycle ka, lugan ka man ti tricycle. Papunta sa inyo.
Nabayag ka ngarud dito yan.
Maysa taon pay lang.
Tagalog kayo.
Ay, Agkinawatan kami gayam ko na.
ano yan, sabi niya? Kuna.
Oh.
Diyan mawatan.
Ilocano po kasi itong kasama ko. Ayan guys, Ilocano pala siya. Kaya yun.
Carrots.
Nag-iilocanuhan kami. Eh, naluluding po si Maria. Sorry na lang. Sorry na lang.
Hindi maganda yung kanilang pagtawa.
Ah. <laughs> Nagkukwentuhan lang kami ng lugar namin. Kung saan ba yun. Ganon.
Maysa bulan nga pa ito, pay lang.
Maysa nga bulan pay lang?
Oo.
Ay, ito, nabuhit mo pay lang, ay.
Pero panaw to no October, di boss ko, napanaw ako.
Abay, no, ayan, ati boss mo, ti amo ko no, abad to yung ano.
Ito yung dait sa jay asrik ti Mambini.
Bakit kaya maitim to? Tapos, kwa, sursuro ka vlog, kasjay.
Ha?
Kayat mo nga makasursuro ag vlog, kasjay.
Ay. So, ito no October 17, panaw jayon.
Kapag dyan ang mga tata.
Jay pay lang. So, ito iba ni Kuya Ba. No kaya nak, ito ya dyan.
Ay, siya.
Kahit lang, awan pay mo, di ako, damna pay lang, at saukan.
Nagsuro-suro ko na. Marami siyang itim-itim, guys.
Asan na yung aking, ano, anting-anting?
Oh, andyan lang yan.
Ito yung hinahanap ko eh.
Walang tubig.
Chicken cube.
Guys, tingnan nyo, may anting-anting siya. Oh, may Magic Sarap.
May baon ako.
<laughs> Kahit wala kayong binili, meron yan.
Dito, ako may baon. Saan kayo?
Ang kanyang Magic Sarap.
Meron yan.
Di ba meron ka pang iniwan ba kanina?
Oo.
Pangpansit anti datoy?
Oh. Dito na po sila Mama Gemma. Mama Gemma, long time no see.
Oh, no, long time no see, but now we see.
Si Yaya Beth. And may artista dito. Ay, sila.
Bumabalik na naman siya.
Bakit? Bakit?
Kaya mo naman.
Bakit?
Ate Rhoda, may papakita ko sa Ate Rhoda.
Ano yan?
Donasyon.
Ay! Sorry guys, sorry. Sorry. Sorry.
Ito na nga.
Yung pala yung mga hingi donasyon. Nag-aaral yan.
Wala na nga oh.
Saan ka nag-aaral? Saan ka nag-aaral?
Sa Froilan po.
Ah, sa Froilan. Hello, ang ganda po ni Charlene.
Oh, saan lagayan? Okay na ito, dadagdagan na lang pag meron.
<laughs> Nareklamo ba? Nareklamo?
Nareklamo. Lalagyan ko na. Oh.
Dagdag din yan.
Donasyon lang naman.
Kaya nga, diba?
Pag donasyon, huwag ka magreklamo kung ano ilan
Oo.
Oo.
ibibigay.
Oo. Ano po yung pansit?
Ano indak?
Ano naman yan ang, ay, akala ko magic.
Lagyan natin ng damo.
Lagyan niya ng magic.
Ay, ng ano tawag dito?
Paminta.
Paminta.
Dinamihan niya talaga guys yung paminta niyan. Para medyo maanghang-anghang daw.
Uy, masarap ang pansit na maraming paminta.
O, pampagana. Pampagana kasi pag maanghang-anghang.
So, ayan guys, paalis na kami. Dito kami sasakay sa H100. Siyempre, dala na namin yung lutong pansit. Kasama namin yung ibang Kalinga partner, si Maria Cusinera, si Ria Olarte, si Mama Gemma, si Yaya Beth, si Kalingap Hana. Tapos kasama din namin si Charlene. O, di ba? May artista kami ngayon. So, ayan, abangan nyo na lang po ang ribbon cutting ni Ingkit sa channel ni Kuya Val. Ayan. Panoorin nyo po and i-like and share ang kanyang mga video. Ayan, thank you so much po sa lahat ng nanood. Bye-bye po. God bless us all.